Pupunta tayo ngayon sa ospital dahil mayroon akong schedule ng MRI. Kasi laging hindi mawala yung sakit ng aking mga binti. Kaya kukuhanan ako ng MRI para malaman kung anong problema ng aking binti. Anong dahilan ng pagsasakit ba niya. Kasi masakit talaga eh. Hindi ko maitaas ang aking mga binti. Kaya sabi ng doktor ko, kuhanan ng MRI para malaman kung ano ang problema at para magamot. Kaya ito, naglalakad tayo. Doon tayo sa nasa east kasi tayo, pupunta tayo ng west. Nasa west yung ospital. Medyo malayo ng konti ang ating lalakarin. Lilipat tayo sa kabila, then maglalakad pa rin tayo. Napakaganda ng panahon, oh. Maganda ang panahon. Mataas ang araw, pero malamig. Ito ang place natin dito. Ayan. Ayan, napakaganda ng lugar natin. Nandito lahat eh. Hindi ka maiinip dito dahil nandito lahat. Kahit na wala kang pera dito, pwede kang tingin-tingin lang. Mai-enjoy mo ng sarili mo. Hindi ka pareha sa province ba. Pag nasa probinsya ka, eh wala eh. Nakikita mo puro sakahan lang. Eh dito sa amin, ayan, nandito lahat. Pwede ka mag-enjoy.
May nagko-construction dito. Ayan, ginagawa yung harap ng station. Ginagawa ang harap ng station. Ano kayang gagawin dyan? Ano? Ganyan mag-construction dito, malinis. Hindi, ano, walang kalat. At saka hindi delikado. Naka, ano talaga, naka-safe talaga. Tingnan nyo. Nag-aano siya, o naghuhukay. Naghuhukay ng malalim. Yan ang panghukay, oh. Dito na tayo sa station. Pero hindi naman tayo sasakay ng tren eh. Pupunta lang tayo sa kabila. Kasi east ang ano, ang lugar natin. So pupunta tayo ng west. Maraming tao. Pagsasakay ng escalator dito, nakapila talaga. Mayroong manner. Pag nasa kaliwa ka, nakahinto ka. Pag nasa kanan ka naman, pumasok, kailangan maglakad ka paakyat. Kita niyo yun. Pumunta siya ng kanan, di ba? Mga matanda, hindi ano. Kasi kailangan tutuloy-tuloy sila ng ano. Ay, hindi sila tumuloy. Pupunta tayo ng ano, ng west side.
Dito tayo sa station. Bababa tayo. Ayan. Yan talaga ang tama, oh. Pag nasa kanan, maglalakad talaga. Kaya nakita nyo lahat ng mga tao nakahilera sa kaliwa. Kung nagmamadali ka, sa kanan ka. Kasi sa kanan yung mga nagmamadali. Dito na tayo sa west. Maglalakad pa tayo. Medyo malayo-layo pa yung ating lalakarin. Maliit na ospital lang naman yung ating pupuntahan eh. Kasi MRI lang naman yung kukunin sa akin. Kasi October pa itong nararamdaman ko eh. Yung binti ko talaga. Hindi ko maitaas. Saka pag nakaupo ako, tatayo ako, nahihirapan akong tumayo. Kaya kailangan malaman natin kung ano ang problema ng ating binti. Mabilis sana ako mag-taxi. Kaso, pwede naman lakarin eh. Kaya lakad lang tayo. Dito na tayo dadaan sa shortcut.
Kainan. Dito sa place na to, puro ano to. Dito mga kainan, inuman. Paggabi. Yung mga nakahilera na yan. Puro yan dyan mga inuman. Kaya paggabi rito, ibang-iba ang ano. Ibang-iba yung view. Maraming kumukuti-kutitap sa gabi. Dito tayo. Labas tayo ng ano, ng kalsada para makita natin yung ano, yung ospital. Kasi first time ko lang sa ospital na yun eh. Kasi nirefer lang. Nirefer lang talaga ng ospital ko talaga. So, first time ko lang pupunta doon. Kaya hindi ko alam kung saan banda. Yan dyan sa ano yan, sa kalsada na yan dyan. Labas tayo dyan. Tapos dire-diretso lang naman yata dyan eh. Yan oh, yung malaking building na yan. Ano yan? School yan. College. College school yan. Napakalaki niyan. Doon yan sa dulo. Dito lang sa ano to, sa way na to yung hospital eh. First time ko lang puntahan. Kaya hahanapin pa natin. Saan kaya banda? Malapit na yata eh.
Ayan na yata, ayan na. Ito na yata eh. Ay, hindi. Ay, hindi pa. Akala ko yan na. Hindi pa pala. Ito. Nishi Kamata Gate. Saan kaya banda? Ito naman. Clinic. May nagko-construction. Oh, saan? Malayo pa kaya? Dapat pala nag-taxi na lang ako. Malayo pala. Ayun na yata. Kamata View. Ayun na. Kita ko na. Ayun na. Yung kulay pink na ano. Oh, ang lamig-lamig pero pinapawisan ako sa paglalakad. Andiyan na, nakita na natin yung kulay pink. Ayun o. Ito na. Ayan na. Dito na. Dito na tayo. Yan sa kulay pink na yan. Yan sa kulay pink na yan. Yan, Tokyo Kamata Hospital. Ayan o. Tokyo Kamata Hospital. Yan. Tokyo Kamata Hospital. Dito na tayo. Papasok tayo sa loob. Kaya dito na lang muna tayo. Thanks for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you.